Ah, ayan po, isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ano ang ipapakita ko po sa inyo, mag pattern ng ating tubular at tubo, no? Kung paano tayo magkaltas. Una po, kumuha tayo ng papel, kahit anong klaseng papel. Ako, ang ginamit ko po ay papel de liha, no? Ayan. Ito po ay kinorte natin. Kung dos yung ating tubo, dos din po yung ating papel, ano? Tapos tupiin natin sa gitna. Ayan, pag natupi po natin sa gitna, ibig sabihin kinuha po natin pinakagitna niya, no? Ibalik uli natin yung papel doon sa ginuhit natin. At kunin natin yung talikod sa kalikuran, no? Yung pinakagitna, ayan. Guguhitan po natin yan. Pati kabila guguhitan natin. Bali, tatanggalin po natin yung kalahati nito, no? At para ipang pattern na atin sa ating tubular. one by two ang ginamit natin tubular na pang frame. Kaya ito naman po yung ating pamoste. Ganito po ang ginawa natin. Tinabas muna natin to. At yan, natabas na nga po na natin. Siyempre tatanggalin po muna natin yung pinaka mga matatalim na bagay. Ano, iyan po dapat alisin natin para hindi rin tayo masugatan kung sakaling pag guhit ng ating lapis ay dumaplis. Kung matalim yan, pwede kang masugatan. At siyempre, susubukan na natin yan. Testingin na natin sa ating tubular. Ayan. Sasalpak po natin. Bali kalahati lang po tinanggal natin dyan sa tubo. At dahil ang ginawa po natin, dugtong-dugtong, dito natin binuo yung ating pangbakod. Ano, yan. Kabilaan po yan natin lalagyan ng guhit. Bali ito na po ang ating ipapattern. Ayan, siyempre po ang gagawin natin. Wala, tatabasin na po natin yan, ano. Yung ginamit po natin dito ay cutting disc lang po, yung manipis lang po, ano, para po mabilis natin mauka yung ating tubular. Ang ating tubular, ang kapal po ay one point five, medyo makapal po siya, no. Kaya medyo may eh, hirap ding tabasin to. Kabilaan po pala tatabasin yan. Eh, dyan rin lang po pala natin yan na maigi, ano. At kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakidalaw na rin po ang aking Facebook page at Facebook profile, Jayson Nacpil, Team Mindset. Ayan na po, no? Sinisimulan na po nating tabasin. At huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang bell para lagi updated sa aking ipapakitang video gaya po nito na D I Y. Ayan, natabas na po ngayon. Sa ngayon po, natabas na natin, ano. Ginatlaan lang po natin yan para hindi na po natin maputol ng sagad dahil pwede po maipit yung talim at saka maliit po ang bilog nito. Gatla-gatla lang po, tas gagamitan natin ng plais. Ayan. Plilais na po natin, ano. Ayan.
Kaya pag nakorte nyo na po yung bilog niya ng cutting disc, siyempre magpapalit tayo ng talim. Palitan po natin yung cutting disc natin ng ating grinding disc, ano, yung panghasa naman po tinatawag nila. Ayan, at siyempre pag kinaskas mo na yan dyan, kunin mo lang po yung bilog, you know, yung lampas sa lapis. At para po masakto natin yung bilog na tubo na gusto nating bilog sa tubo. Kung ano po yung gusto nyo. Meron po kasing mas maliit dyan, meron mas malaki na tubo. Yung sa akin po ay dos. Ayan, subukan na po natin isalpak. Ito po yung ginamit natin kanina, no? Ayan, kita nyo po, oh. Nakuha po niya yung pinakakalahati. Yan po yung pattern, magiging pattern natin sa lahat. Ayan, pwede na po nating weldingin dyan. Ayan, approve. At ito, ito na po. At pinakita ko na po yung mga winelding namin. Ayan, oh, ito po ay sa likuran na po. Maraming maraming po salamat. Hanggang dito lang po aking video. Bye-bye!